Balak ko talaga hindi maligo.
So, ayan ang mga itsura ng ano, nandito kami sa sauna.
Huwag na magtanong. Pag ganun.
So, ang itsura ng mga
Hindi lang, alam mo bakit?
Yung buhok niya.
Alam mo bakit?
walang natulugan, nandito kami sa una, ayan oh.
Kasi yung buhok niya kukulot ka mo pag naligo siya.
So, sa una muna kami,
Ay, huwag na maligo.
Baka
Pag
sa una.
siyam-siyam mag...
Oh.
Ba't kukulot pag nabasa?
Itsa na. Kaja.
Pinlansya ko lang.
Oh. Salja.
Bye-bye.
Salja. Sige nga.
Magkaiba yung tulugan?
Oo, babae, lalaki. Hindi, ang tulugan.
Yes.
Pwede naman, ang tulugan, pwede namang mag ano doon. Pero, kung gusto nila. Sa paliguan lang.
Saan kayo matutulog? Ay, sa akyat lang.
Oy, number 42.
Magtututbrush lang.
Lolo, hindi ka pa natulog.
Sashimi. Ay, okay. So, ayan. Yung mga number nyo, ha?
Yung number.
Sashimi ako. So, ito. So, ayan.
Ngayon ko lang narinig yun ah.
Locker. Locker.
Parang mga tarsier.
Tarcisius.
Tarsius, parang mga tarsier.
So, ayan ang ano.
Huwag ka magalit. Bawal magalit.
So, ayan. Dito na kami. Dito na naman kami sa sauna.
Nasaan toothpaste?
Sauna. Ayan, oh.
Nasaan toothpaste dito? Meron sa loob, no?
Ayan, oh. Sa sauna. May naliligo ba?
Toothbrush mo nga.
So, ayan, oh. 40 degrees. Yan yung mga paliguan dito.
Ano to? Tama.
Ayan. Ayan, oh.
Dapat pag magsisilyo ako dito na.
Oh. Naliligo ka na, bro?
Hindi, brush lang. Andito si ano eh.
Ay.
Brush lang ako.